Ay, wala pa pala ang ganito eh. Mahal ba to? Nandito na po kami sa Pari. Nandito na po kami sa Fralific. Ito po yung Fralific, yung shirt. Ah, pwede ba to? Bulaga! <laughs> Eh, bulaga! <laughs> Nandito kami sa Fralific. Ayan po. Ay, shit. Wala ditong box na puti. Wala pala po. Wala.
Masikip.
Atin?
Opo, ten.
Ito six.
Okay naman to me para
Nabili si kuya ng slipper.
masikip. Boom boom.
Ito ba masaya?
Nanto ka na. Gumising ka na.
Ferrari. Papait-pait niya.
Ay, ang galing kasya. Yan.
Ferrari.
Ambergini! Ambergini! Po kami ng zipper na kuya.
Wala ko maka.
Ay, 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 ay. Saan kayo?
Bigyan si Alim yan.
Ah,
Sabi ko parang si Amber. Cute.
ay, zipper pang ba!
Oo, pag English ka.
Pwede yan, bilhin mo na.
Ma, pag may, ma, pag merong mag-budget, bilihan mo ako. Ang ganda kasi, upo.
Ayun. Oo, sige. Yan daw.
Ito ba?
Halika na.
Ganda.
Next time.
Ito kay kuya. Diba kuya, gusto mo yon? Ito gusto mo oh.
Yung malaki.
Di ba? Yung malaki gusto mo. <laughs>
Next month, ito, bibili natin to next month. Yan. Next month na lang. So, ito, mas mura to ng konti. Doon tayo sa mas mura ng konti.
<laughs> Thank you, Mama! Wow po ako sa YouTube! <laughs> Palagi po kayo, manood palagi po kayo sa vlog ko. Ito po, oh. Sobrang laki!
Amber, tama na po. Let's go.
Next one, Mama, yung blue.
Halika na. <laughs>
Ay! Sige.
Marami na laman yan ate. Ate awa no? May English at ano no?
Yan. More English ka na. Para ko sa so, grade one siya, dapat siguro ano, kinder pa lang ka, baby, pagpasok.
Magkano yan? Ah. Eh.
Oh my gosh, perfect!
Prolific. <laughs> Magkano kaya to? Oh. Hmm?
Magkano ba yung prolific na to? <laughs>
Oh.
Ito.
<laughs> Hmm?
Ito yung prolific ko. <laughs>
<laughs> Magkano ba yan?
Halika.
Bilhin na natin to.
Tingnan na tayo.
Uy, return mo yun, oh.
Stop. Yeah. Here goes. I wanna sing
Gutom na.
Paripik po ito, ma. Mami, kain muna po tayo. Ma, alam ko na po. Joke lang, hindi wag gutom. Joke lang. Please, joke lang.
Tapos, kailangan din natin bumili ng mga bagong medyas.
Mamaya na lang po.
Maiwan ka na dyan. <laughs>
Kuya! Ay!
Sabi ko sa'yo, baka matapon eh.
Kuya.
An anong gusto mo dito? Kuya. Kuya, bili!
Bawal sa'yo na. Ito five lang piraso.
Amber.
Dati sa piso lang, eh, malaki pa dito, no? Five piso, five.
Mini ice cream!
Ten lang.
Ito siya, ma'am. Ah, okay.
Yan na po yung pinaka-small.
Tatlo po yung tsinelas.
ten times sample.
Yung kutsara po natin hindi sobrang liit.
Opo. Hindi na so, hindi na pwede sa'yo yung sobrang liit. Mahirapan ka na kumain po. No? Na po, halika na. Balik mo na yan. Kuha kasi ang dami mo ng toys. Halika na.
Alas sing, mag-alas sais na.
Halika na, baby. Tama na po. Halika na.
Hipo lang po.
Ito, overlook ko.
Ang
Sige, hanggang hipo na lang ha. Halika na. Let's go home na.
Tingnan-tingnan lang mo.
O, hanggang tingin ka na lang. Hanggang tingin na lang, baby, ha.
Titingnan ko lang pero titingnan ko lang pero to.
Ay, ano to? Te?
Ano to? Ma, ano to?
Tingin lang, wala na.
Oh.
Tapos magagustuhan ni ate, no? Sinama mo sa video.
Diba ang dami mo ng toy sa bahay?
Eh, wala pong...
Binilihan kita niyan, pero the rest hindi ka nabibili sa susunod. Tapos wala na rin tayong kakainin kasi binili mo na ng toys.
Opo.
Ano, pipili ka. Bibili ka ng toys o wala na tayong kakainin?
Di ba may kakainin po tayo?
O paano kung wala na ako ibibili ng pagkain kasi bibili ka ng toys ngayon? Mamili ka, bibilihan kita ng toys pa o hindi tayo kakain?
Sige na ma.
<laughs> O, halika na.
Ting, tingnan, tingnan na lang.
O sige, tingin-tingin na lang ha.
O, halika na. Nang, hindi pa ba busog yung mata mo sa katitingin?
Paano yung gawin? Opo, hindi po.
Ay, hindi pa busog?
Paano yung gawin to? Paano nga yung gawin yun?
Katulad yan ng binigay sa'yo ni Ate kay Ate Eunice.
Ah, di na.
Naalala mo yung binigyan ka ni Ate Eunice na ikaw yung gagawa ng bracelet mo?
Eh, ano pala?
Ganyan yun.
Dami na pala. Pala tayo, no? Ito, oh.
Hindi na po tayo.
Ma, tingin-tingin lang.
O sige, busugin mo yung mata mo sa tingin ha.
Pagbusog na po. Ano po ito, ma?
Sabi ni Amber, pag busog na raw. O sige, matagal bang mabusog yung mata mo?
Parang busog.
<laughs>
Opo, matagal.
Sige ha, bilisan mo mabusog ha. Tagal naman mabusog ng eyes mo. Halika na.
Di ba busog yung mata ko pag busog na
Mm.
Hindi pa busog yung mata ko.
busog na?
Pagbusog na raw yung mata niya. <laughs>
Hindi pa busog yung mata.
Yung sticker sa bahay, hindi mo pa nagagamit yung mga sticker mo na ganyan.
Yung ballpen.
Eh, hindi ko, na, hindi ko po nakikita eh.
Nakalagay doon sa lagayan mo po, di ba? Huwag ka na rin bumili niyan. Marami ka pang ballpen at lapis doon.
Eh, hindi naman squishy yun eh. Parang squishy.
O, meron ka ring squeezy doon, yung bilog. Tatlong ganyan din yun. Yung sinulatan mo ng ballpen.
Eh, hindi. Oh, at wait lang.
Mm, dawal din, marami na. Wala nang ilalag-, wala nang paglalagyan sa bag mo. Nakita mo yung bag mo, mas minsan mas mabigat na sa dami ng nakasabit na po.
Ah, ano din?
Halika na. Pa, eh, ako, napagod na yung mata ko.
Hindi. Eh di, eh di, ko, pinga ko muna. Okay? Ako mag... Pahinga ka muna. Ay, ang cute! Sige, sige.
Pinisa, pinisil-pisil mo na lahat ng laruan dito.
Oh my gosh, so cute. Ay!
Mm-mm. Halika na po.
Ayun po ko talaga. Uwian na po. Dito po.